Ngayon, sisidlan natin ang kwento ni Josue, isang matapang at tapat na pinuno na nag-akay sa mga Israelita patungo sa Lupang Pangako. Ihanda ang iyong sarili upang matuklasan ang mga makapangyarihang aral ng pananampalataya at pamumuno na maaaring magbago ng iyong buhay. Matapos ang kamatayan ni Moises, si Josue ay pinili upang pamunuan ang mga Israelita. Hinarap niya ang hamon ng pagsakop sa lupain ng Kanaan, isang teritoryo na tinitirahan ng makapangyarihang mga bansa. Sa Josue 1:6-9, pinalakas ng Diyos si Josue ng mga salitang ito, "Magpakatatag ka at magpakatapang. Huwag kang matakot o panghinaan ng loob, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta.
Magpakalakas ka at magpakalakas ka ng loob, dahil ipapamana mo sa mga taong ito ang lupain na aking isinumpa na ibibigay sa kanilang mga ninuno.
Josue 1:6。
Magpakalakas ka at magpakalakas loob, at mag-ingat na kumilos ayon sa lahat ng batas na iniutos sa iyo ni Moises, na aking lingkod. Huwag kang lumiko sa kanan o kaliwa, upang ikaw ay magkaroon ng tagumpay saan ka man magpunta.
Josue 1:7。
Tungkol sa aklat na ito ng kautusan na pagnilayan ito araw at gabi, upang subukan mong kumilos ayon sa lahat ng nakasulat dito. Sa ganitong paraan, mapapaunlad mo ang iyong mga landas at magtatagumpay ka.
Josue 1:8。
Hindi ba't iniutos ko sa iyo na maging malakas at matapang?
Huwag kang matakot, huwag kang matakot, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sasaiyo saan ka man pumunta. Josue 1:9.
Ipinakita ni Josue ang kanyang pananampalataya nang inutusan niya ang mga pari na buhatin ang kaban ng tipan at pumasok sa Jordan. Ang mga tubig ay bumukas, na nagbigay daan sa mga tao na makatawid sa tuyong lupa. Ang pagtawid na ito ay nagmarka ng simula ng pananakop sa Kanaan. Ang kilalang labanan sa Jericho ay isang halimbawa ng pagsunod at pananampalataya. Sinunod ni Josue ang mga utos ng Diyos, at sa tunog ng mga trumpeta at mga sigaw, ang mga pader ng lungsod ay bumagsak. Ang pangyayaring ito ay nagpapaalala sa atin na kapag sumunod tayo sa Diyos, binibigyan niya tayo ng tagumpay sa mga hadlang. Matapos ang Jericho, isang tao na nagngangalang Akan ang sumuway sa Diyos sa pamamagitan ng pagkuha ng mga bagay na nakalaan. Ang kanyang pagsuway ay nagdulot ng pagkatalo sa Ai.
Ipinapanito sa atin ang kahalagahan ng integridad at pagsunod sa mga utos ng Diyos.
Inulit ni Josue ang tipan ng mga tao sa Diyos sa Sichem. Hinamon niya ang mga tao na pumili kung sino ang kanilang paglilingkuran, na binibigyang diin ang tanyag na pahayag, "Ngunit ako at ang aking sambahayan, maglilingkod kami sa Panginoon." Josue 24:15.
Ipinapaalala nito sa atin ang kahalagahan ng pagpili na maglingkod sa Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay.
Inulit ni Josue ang tipan ng mga tao sa Diyos sa Sichem. Hinamon niya ang mga tao na pumili kung sino ang kanilang paglilingkuran, na binibigyang diin ang tanyag na pahayag. "Ngunit ako at ang aking sambahayan, maglilingkod kami sa Panginoon," Josue 24:15. Ipinapaalala nito sa atin ang kahalagahan ng pagpili na maglingkod sa Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay.
Ang buhay ni Josue ay isang kwento ng tapang, pananampalataya, at pamumuno.
Ipinapakita niya sa atin na sa pananampalataya sa Diyos, maaari nating harapin ang anumang hamon. Ang kanyang kwento ay nag-udyok sa atin na magtiwala sa Diyos, sumunod sa kanyang mga utos, at manguna ng may integridad.
Naway ang pananampalataya at tapang ni Josue ay magbigay inspirasyon sa iyong buhay.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga nakaka-inspire na kwento mula sa Biblia.